Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Easterlies ang nakakaapekto ngayon sa buong bansa at inaasahang magdudulot ng mga pagulan sa malaking bahagi ng ating kalupaan. Dito sa mga lalawigan ng Aurora at Quezon, sa Bicol Region, Central at Eastern Visayas, sa Northern Mindanao maging sa Caraga Region. So mostly cloudy ang inaasahan nating panahon at mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito po sa mga nabanggit nating lugar dahil sa epekto ng easterlies. Samantala, yung L P A na minomonitor natin ay pumasok na po ng ating area of responsibility kagabi at around six P M. At ngayon nakita ang kanyang sentro sa layong one thousand eighty kilometers silangan ng southeastern Luzon. At sa kasalukuyan, wala pa naman po itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Based na rin sa ating initial, initial na analysis sa araw na ito, ay mataas na po yung chance ng maging bagyo siya in the next twenty-four to forty-eight hours. At sakaling ito ay maging bagyo, papangalanan po natin itong si Bagyong Paulo. Samantala, based na rin sa ating analysis at pagtaya, mataas po yung chance na lumapit at tumbukin po nito ang Hilagang Luzon o Northern Luzon at maapektuhan ang malaking bahagi ng Northern Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon, especially po by Friday. Kaya't manatili po tayong nakantabay sa magiging update ng PAGASA ukol dito sa weather disturbance dahil as soon as maging bagyo po itong weather disturbance na ito o L P A na ito, ay agad-agad po tayo mag-i-issue ng Tropical Cyclone Bulletin para po sa ating guidance. Samantala, para naman po sa ating pagtaya, sa araw nga na ito ay maging maulap ang papawirin at mataas ang tsansa ng mga pagulan sa Aurora, Quezon Province, maging sa Bicol Region dahil sa easterlies. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ho ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at nariyan pa rin ho ang mga kalat-kalat o mga isolated na mga natsa, isolated na mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog. Any time of the day ho yan. Kaya saan man ang lakad natin sa araw na ito, ay huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Metro Manila, twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Baguio, eighteen to twenty-two degrees Celsius, twenty-four to thirty-three naman sa Laoag, at twenty-five to thirty-four degrees Celsius sa Tuguegarao, twenty-five to thirty-one naman ho sa Legazpi City, habang sa Tagaytay, twenty-three to thirty degrees Celsius. Samantala po dito sa Eastern at Central Visayas ay inaasahan nga po nating maulap ang panahon at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dahil po sa easterlies. Gayon din sa Northern Mindanao at Caraga Region. So sa mga kababayan natin doon, patuloy natin pinag-iingat sa, uh, mga, sa bantaho at sa hazard na dala ho ng mga pag-ulan at magdala ho tayo ng payong saan man ang lakad natin for today.
Samantala sa natitirang bahagi pa ng Visayas at natitirang bahagi pa ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa po ng mga thunderstorms. Sa Tacloban, twenty-six to thirty degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu naman ay twenty-six to thirty degrees Celsius, twenty-six to thirty-two degrees Celsius sa Iloilo, sa Cagayan de Oro ay twenty-four to thirty degrees Celsius, sa Davao twenty-five to thirty-three degrees Celsius at sa Zamboanga Peninsula twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Sa Cebu ay twenty-six to thirty-two degrees Celsius naman. Sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-two degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng ating temperatura in the next twenty-four hours. Wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng ating uh, karagatan. Gayunpaman, extra ingat po o mag-ingat pa rin ang ating mga kababayan na mangingisda, uh, lalong-lalo na po yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat. At lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas singko kuwarenta y sais ng hapon.